Muli po, magandang magandang araw po sa ating lahat. Kami po'y muling nagpapaabot ng aming pagbati sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, mga kapatid, mga kaibigan na tumatangkilik po ng ating programang ito. Natutuwa po kaming magkasama-sama tayong muli sa loob ng ilang sandali at upang muli rin po nating pag-usapan ang, ang salita ng ating Panginoon. Tayo po ngayon ay nasa ikawalo ng topic ng quarter na ito, mga higante ng pananampalataya, sina Josue at Caleb. At wala po muna tayong mga ibabatiin ngayong mga pangalan sapagkat ang ating pong taping na ito ay medyo espesyal at madalian sapagkat ang ating pong editor ay merong pupuntahan at hinihiling po niyang maipadala kaagad namin ito sa kanya. Sa susunod po, hindi po kayo mabibigo. Kaya ngayon pa lang po ay mag-notify na kayo, mag-comment na para maihanda na po ang inyong mga pangalan. Again, dito po tayo sa ating topic, ikawalong topic, mag-, mga higante ng pananampalataya, sina Josue at Caleb. Tayong pumumunay humingi ng patnubay ng ating Panginoon. O Diyos ka pong makapangyarihan sa lahat, kami po'y muling nagpupuri sa inyong pangalan. Salamat po sa inyong pagpapala, inyong kabutihan, sa inyong pag-ibig, sa pagpapatawad po ng aming mga kasalanan. Ngayon po kami muling gabayan sa pag-aaral namin ng inyong banal na salita sa pamamagitan po ng Solid Rock Ministry Lesson Review. Pagpalain po ang mga tumatangkilik nito. Tulungan din po ang bawat isa sa amin. At ang inyong pong banal na bendisyon ang aming pong makamtan. Ang pangunguna ng inyong Holy Spirit ang patuloy po namin maranasan sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ay makikita natin sa Hebrews thirteen seven. Alalahanin ninyo ang mga namumuno sa inyo, silang nagsalita sa inyo ng salita ng Diyos. Tingnan ninyo ang kinalabasan ng kanilang pamumuhay. Tularan ninyo ang kanilang pananampalataya. Lahat ng mga magulang alam na ang mga bata ay natututo mula sa mga halimbawa ng mga nakatatanda. At alam natin na higit sa madaling makaimpluwensya ay ang mali kaysa sa tama. Sabi nga ni Pablo, sapagkat ang ginagawa ko hindi ko nalalaman, sapagkat ang hindi ko nais ang ginagawa ko, subalit ang kinapupuotan ko, yun ang ginagawa ko. Romans seven fifteen. Marahil ay alam natin na ang isang tao mula sa pagkabata hanggang tumanda ay naiimpluwensyahan ng pinakamalapit sa kanilang buhay. Meron tayong mga hinahangaan at tinutularan nang hindi natin napapansin. Ngayon, pinag- pag-aaralan natin ang dalawang higante sa pananampalataya, si Caleb at si Josue. Papaano nila ipinakita ang higanting pananampalataya at papaano ito nakapagbigay ng impluwensya sa henerasyong napakaselan sa Israel.
Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-aaralan at pag-uusapan sa araw na ito. Number one, bakit tinawag ni Caleb at Josue na mga higante ng pananampalataya? Number two, paano inilalarawan ang pananampalataya ni Caleb? Higante nga ba? Number three, gaano kahalaga ang pagpapakita ng tunay na pananampalataya? Number four, ano pa ang dagdag na larawan ng isang higanteng pananampalataya? At number five, papaano naman maaaring mahubog sa atin ang higanteng pananampalataya? Okay, balikan po natin ang question number one. Bakit tinawag si Caleb at Josue na mga higante ng pananampalataya?
Alright, sige po, ating pong uh, pag-aaralan ano ang sinasabi muli sa banal na kasulatan sa bilang trese trenta hanggang trenta y dos, ano po ang sinasabi?
At pinatahimik ni Caleb ang bayan sa harapan ni Moses at sinabi, ating akyating paminsan at ating ariin, sapagkat kaya nating lupigin. Ngunit sinabi ng mga lalaking nagsiakyat na kasama niya, hindi tayo makakaakyat laban sa bayan, sapagkat sila'y malakas kaysa sa atin. At sila'y nagdala ng masamang balita tungkol sa lupaing kanilang tiniktikan sa mga anak ni Israel na sinasabi, ang lupain na aming pinaroonan upang tiktikan ay isang lupain na kinakain ang mga tumatahan doon, at, lahang, at lahat ng bayan na aming nakita roon ay mga taong malalaki.
Ayan, titingnan pa po natin sa Kapitulo katorse, sais hanggang diyes, ano naman ang sinasabi?
At hinapak ni Josue na anak ni Nun at ni Caleb na anak ni Jopon na mga kasamang tumiktik sa lupain ang kanilang mga suot. At sinabi nila sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel na sinasabi, ang lupain na aming dinaanan upang tiktikan ay isang napakainam na lupain. Kung kalulugdan tayo ng Panginoon ay dadalhin nga niya tayo sa lupain yaon at ibibigay niya sa atin na yaoy lupaing binubukala ng gatas at pulot. Huwag lamang kayong maghimagsik laban sa Panginoon, ni matakot sa bayan ng lupaing yaon sapagkat sila'y tinapay sa atin. Ang kaniyang kalinga ay inilayo sa, sa kanila, at ang Panginoon ay sumasa atin, huwag kayong matakot sa kanila. Datapwat tinangka ng buong kapisanan na pag, pagbatuhanan sila, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumitaw sa tabernakulo ng kapisanan sa lahat ng mga anak ni Israel.
So dito po, mapapansin po natin ang uh, karakter nito ni Caleb. Para bagang uh, tamang-tama dun sa kanyang pangalan na mula sa salitang Caleb. Ito pong Caleb uh, actually ay uh, aso <laughs> ang uh, translation. At uh, ginagamit sa Bible na parating nasa negatibong uh, kalagayan. Datapwat sa mga literature ng mga Israelita ay makikita na itong uh, salitang aso kapag ka ginamit sa mga kwento ay nangangahulugan ng katapatan, katapangan, at yung uh, pagiging uh, matatag. Yan po ang uh, pangalan ni Caleb. Ano po? So dito ay uh, makikita rin natin hindi lang sa pangalan kundi doon sa kanyang ipinakitang katangian. Ang sampo na kanilang kasamahan sa pagtiktik sa lupain, negatibo lahat ang uh, kanilang ulat. Ang wika, kinakain ng nananahan doon, sila'y makapangyarihan at kinakain ang mga nananahan doon. Mga exaggerated <laughs> na kasinungalingan ang kanilang inireport. At ang wika, napakalakas nila, napakalalaki nila, hindi natin kaya. Datapwat ang tugon ni Caleb, naku po, tinapay lang sila sa atin. Bakit po? Sapagkat ang Diyos ay kasama natin. Kung tayo'y kinalulugdan ng Diyos, kaya natin yon at ating mga pananagumpayan ang laban. Yung mga tao, nais silang batuhin. Datapwat bagamat uh, nais silang uh, batuhin ng mga taong nakasama nila, matatag si Caleb sa kanyang paninindigan, kaya natin, pasukin na natin. At kapag binasa po ninyo sa thirty-two dose ng uh, aklat ng bilang, makikita po natin ang dagdag na impormasyon.
Liban si Caleb na anak ni Jepon na Seniseo at si Josue na anak ni Nun, sapagkat sila'y sumunod na lubos sa Panginoon.
Ayan, makita po ninyo, sila'y sumunod ng lubos sa Panginoon. Ito ang pananampalataya. No matter gaano man kahirap, kanyang susundin sapagkat Diyos ang nagsalita at sapagkat alam niya na ang Diyos makapangyarihan sa lahat at ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay nagmamahal at kailanman hindi pababayaan ang kanyang bayan, yung mga nagtitiwala sa kanya, kailanman hindi ipapahamak ng Diyos. Yan ang pananampalataya. Lubusang sumusunod sa lahat ng kalooban ng Diyos. Hindi paminsan-minsan, Kundi consistent talagang sinusunod lahat ng kalooban ng Diyos.
Okay po, at sa pangalawa nating katanungan, papaano inilalarawan ang pananampalataya ni Caleb? Higanti nga ba?
Alright, tingnan po natin sa Josue fourteen, siyete hanggang dose.
Ako'y may apat na pung taon nang ako'y suguin ni Moises <clears throat> na lingkod ng Panginoon mula sa Kades Barnea upang tiktikan ang lupain. At aking dinalhan ng sagot siya na gaya ng nasa aking puso. Gayon may pinapanglumo ng mga kapatid na kasama ko ang puso ng bayan. Ngunit ako'y lubos na sumunod sa Panginoon kong Diyos. At si Moses ay sumampa ng araw na yaon na nagsasabi, tunay na ang lupain na tinungtungan ng inyong paa ay magiging isang mana sa iyo at sa iyong mga anak magpakailanman, sapagkat sumunod kang lubos sa Panginoon kong Diyos. At ngayon, narito iningatan akong buhay ng Panginoon gaya ng kanyang sinalita nitong apat na limang taon mula ng panahon na salitain ng Panginoon ang salitang ito kay Moses. Samantalang lumalakad ang Israel sa ilang, at ngayon narito ang araw na ito, ako'y may walumpu't limang taon na. Gayon man, gayon may malakas pa ako sa araw na ito na gaya ng araw na suguin ako ni, nasuguin ako ni Moses. Kung paano nga ang lakas ko noon, ay gayon ang lakas ko ngayon sa pakikidigma at gayon din sa paglalabas pumasok. Ngayon may gayon, ngayon nga'y ibibigay ibigay mo sa akin ang lupaing maburol na ito na sinalata ng Panginoon ng araw na yon, sapagkat iyong nabalitaan ng araw na yaon kung paanong nariyan ang mga Anaseo at mga bayang malalaki at nakukutaan. Marahil ay sasa akin ang Panginoon at akin silang maitataboy na gaya ng sinalita ng Panginoon.
So, narito po ating nakita na si Caleb matanda na kung iisipin, mahigit na siyang walumpung taong gulang. Datapwat ang wika niya, hindi nagbabago ang aking lakas sa pakikidigma, sa paglabas pumasok, at hindi nagbabago ang kanyang pananampalataya. Ito ang higanting pananampalataya. Mula sa pagkabata hanggang tumanda, hindi nagbabago. Ano po? Hindi yung uh, kung minsan ay uh, malakas ang pananampalataya, magsasalita, magtuturo, pagkatapos eh, makikita mo gumagawa na naman ng mali, pagkatapos uh, muling uh, uh, ma-slide, Pagkatapos babalik, hindi po ganoon ang pananampalatayang higante. Ang higanting pananampalataya ay patuloy at hindi binibilang yung kanyang edad, hindi binibilang yung kanyang kalakasan. Para sa kanya, ang kanyang lakas hindi nagbabago. Ang kanyang pananampalataya hindi nagbabago. Hiningi ni Caleb na yung uh, lupain, yung lugar na kung saan naroon nakatira ang malalaking tao na kinatatakutan ng uh, sampung espiya na kasama niya, ang wika niya, yon ang ibigay mo sa akin. Sapagkat yun ang pangako ng Panginoon, yun ang pangako ni Moises, ibigay mo sa akin. At ako ang papasok doon at uh, kapag kasama ko ang Panginoon, alam ko na yon ay aking magagapi. Yon ay aking masasako. So makita po ninyo, uh, ito si Caleb, hindi lang yung kanyang lakas ng uh, katawan, kundi higit sa lahat, lakas ng pananampalataya na ang Diyos ay kasama niya at ang Diyos ang magbibigay sa kanya ng tagumpay, kaya't hindi marapat na titingnan yung kanyang gulang, yung lakas ng kanyang katawan, at uh, yung kanyang kakayahan. Ang kanyang parating tinitingnan ay ang kakayahan ng Panginoong Diyos na nagmamahal at siyang namamatnubay sa kanila.
Okay, at ngayon naman po sa ating pangtatlong katanungan, gaano ka, gaano kahalaga ang pagpapakita ng tunay na pananampalataya?
Ayan, titingnan po natin sa Josue fifteen sixteen hanggang nineteen. Ano ang sinasabi?
At sinabi ni Caleb ang sumakit sa Kiriat Sefer at sumakop sa kanya ko pag-aasawahin si Aksa na aking anak na babae. At sinakop ni Otoniel na anak ni Senes na kapatid ni Caleb, at pinapag-asawa niya sa kanya si Aksa na kanyang anak na babae. At nangyari nang si Aksa ay malakip sa kanya, ay kinilos nito siya na humingi sa kanyang ama ng isang parang, at siya bumaba sa kanyang asno at sinabi ni Caleb sa kanya, "Anong ibig mo?" At kanyang sinabi, "Pagpalain mo ako sapagkat inilagay mo ako sa lupaing timugan, ay bigyan mo rin ako ng mga bukal ng tubig." At ibinigay niya sa kanya ang mga bukal sa itaas at mga bukal sa ibaba.
So makita po ninyo kung gaano na-influensyan yung pamangkin ni Caleb na naging uh, matapang na ginawa yung kanyang uh, hinihiling, ay yung hinihiling ni Caleb, ano po, na kung sino man ang makasakop. Itong kanyang pamangkin ay siyang uh, naglakas loob at ibinigay sa kanya yung anak na si Aksa. At ito namang si Aksa ay nakita rin natin ang kanyang pananampalataya na kagaya ng pananampalataya ng kanyang ama na ang wika, bigyan mo ako ng uh, bukal ng tubig. So ibig sabihin, uh, yung uh, mayroong uh, bukal ng tubig, ibigay mo sa akin. At siya naman ang papasok doon.
So makita po ninyo na yung pananampalataya ni Caleb ay naka-impluwensya sa kanyang uh, malapit na kaanak, ang kanyang pamangkin na siyang naging asawa ng kanyang anak na babae, at yun naman kanyang anak na babae nagpakita rin ng dakilang pananampalataya. Tingnan pa po natin dyan sa Hukom tres, siyete hanggang onse, ano ang sinasabi.
At ginawa ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ng Panginoon, at nilimot ang Panginoon nilang Diyos at naglingkod sa mga Baal at sa mga Aserot. Kaya't ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban sa Israel, at kanyang ipinagbili sila sa kamay ni Chusan Resathaim na hari sa Mesopotamia. At ang mga anak ni Israel ay naglingkod kay Chusan Risataim na walong taon. At nang dumaing ang, sa Panginoon ang mga anak ni Israel, ay nagbangon ang Panginoon ng isang tagapagligtas sa mga anak ni Israel na siyang nagligtas sa kanila, sa makatuwid bagay si Otoniel na anak ni Sinas, na kapatid na bata ni Caleb. At ang Espiritu ng Panginoon ay sumakanya, at siya'y naghukom sa Israel at siya'y lumabas na nakibaka, at ibinigay ng Panginoon si Chusan Risataim na hari sa Mesopotamia sa kanyang kamay, at ang kanyang kamay ay nanaig laban kay Chusan Risataim. At nagpahinga ang lupain ng apat na pung taon, at si Otoniel na anak ni Sinas ay namatay.
So makita po ninyo, no? Si Otoniel, kagaya ng kanyang tiyuin na si Caleb at naging kanyang biyanan, ay nagpakita ng pananampalataya, tapang sa pakikipaglaban para sa bayan ng Panginoon. Kung papanong yung lahat ng mga Israelita ay tumalikod sa Panginoon, siya kailanman ay hindi tumalikod. At nung panahon na kailanganin ang uh, kanyang tulong, siya ay hindi nagdalawang isip na tumulong. Bagamat itong uh, mga kapangyarihan na sumakop sa kanila ay talagang malakas sa kapangyarihan, hindi na siya natakot. At uh, dahilan hindi siya natakot at nagtiwala siya sa Panginoon na siya ay nakipagbaka, ibinigay sa kanya ng Panginoon ang malaking tagumpay. Kagaya ni Caleb, ay ganun din si Otoniel na kanyang pamangkin. Talagang uh, naimpluwensyahan ng pananampalataya. Ganyan po kahalaga ang ating uh, paninindigan, ganyan kahalaga ang ating uh, pananampalataya. Yung pagpapakita ng katatagan, katapatan sa Panginoon, napakahalaga sapagkat yan ay nagbibigay ng halimbawa at impluwensya sa iba. Ano po?
At salamat sa Panginoon sapagkat marami mga tao ang uh, darating sa kaharian ng Panginoon na sasabihin dahilan sa iyo, kaya ako'y naririto. Oh, mga minamahal, napakahalaga po na magpakita tayo ng halimbawa ng katatagan ng pananampalataya.
At ngayon naman po sa ating question number four, ano pa ang dagdag na larawan ng isang higanting pananampalataya?
Ayan, ito na po ay uh, sa buhay ni Josue. So tingnan po natin sa Josue nineteen forty-nine hanggang fifty-one, ano ang sinasabi.
Gayon kanilang tinapos ang pagbabahagi ng lupain na pinakamana ayon sa mga hangganan niyaon. At binigyan ng mga anak ni Israel ng mana si Josue na anak ni Nun sa gitna nila. Ayon sa utos ng Panginoon ay kanilang ibinigay sa kanya ang bayang kanyang hiningi, ang Temnat Sera, sa lupaing maburol sa Ephraim, at kanyang itinayo ang bayan at tumahan doon. Ito ang mga mana na ibinahagi ni Eliezer na saserdote at ni Josue na anak ni Nun, at ng mga pangulo ng mga sambahayan ng mga magulang ng mga lipi ng mga anak ni Israel na pinakamana. Sa pamamagitan ng pagsasapalaran sa Silo, sa harap ng Panginoon sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, gayon nila niwakasan ang pagbabahagi ng lupain.
Ayan, so makita po ninyo rito, ano, si Josue, kanyang pinangunahan ang paghahati-hati ng lupain. Binigyan niya ang lahat ng lipi. Subalit ipinahuli niya ang kanyang sarili. Nasiyahan na siya kung ano ang ibibigay sa kanila, sa kanya nung bayan at ng Panginoon. Hindi nagsasamantala sa poder, sa kanyang kapangyarihan. Makita po ninyo na self-sacrificing itong si Josue dahilan sa pananampalataya. Inuna niya yung kanyang mga kapatid na magkaroon ng kanilang bahagi. Nagpahuli siya at nasiyahan siya kung ano ang ibigay sa kanya nung mga uh, kanyang pinangungunahan. Malimit po ang nakikita natin kapag ka nasa kapangyarihan ay inuuna yung kanyang sarili. Halimbawa, uh, sa church school, kapag minsan, yung principal na unang uh, makuha yung kanyang sahod, yung kanyang mga teachers ay medyo nahuhuli o kaya ay kung mayroong janitor, huli. Ano po? O kung minsan ay hindi natatanggap kung kulang yung pundo. Datapot ang isang mabuting leader at puno ng pananampalataya, marunong masiyahan, marunong magparaya at uh, nasisiyahan kung ano yung maibibigay sa kanya. Hindi kailanman nagsasamantala. Ano po? Uh, malimit po kasi talaga makikita natin sa ating pamahalaan ngayon, uh, at kumisan kahit hindi sa civil na pamahalaan, sa pamamahala sa ating iglesia. Kapag ka minsan, kapag ka tayo ay nasa poder o nasa kapangyarihan, pasiguro tayo palagi nung para sa atin. Datapwat si Josue, kakaiba. Ibinigay niya ang lahat at naghintay siyang bigyan siya pabalik. Ano ba? Ganun ang uh, tunay na pananampalataya. Nagtitiwala na kailanman hindi siya mauubusan. Ha? Uh, kailanman hindi siya pababayaan.
At sa atin pong huling katanungan, papaano naman maaaring mahubog sa atin ang higanteng pananampalataya?
Ayan, tingnan po natin sa Hebreo dose, uno at dos, ano ang sinasabi?
Kaya't yamang nakukubkob tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan at ang pagkakasalang pumipigil sa atin, at ating takbuhing may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harap natin. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harap niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos.
Ayan, so dito po, ang idinidiin, itabi nating walang liwag ang lahat ng nagpapabigat sa atin, nagdadala sa atin sa pagkakasala, na tayo'y tumingin sa ating Panginoong Jesu Kristo, na hindi ipinagkait ang kanyang sarili, kundi ibinigay alang-alang sa atin. Alam po niyo, kapag ka pinatuloy ninyo ang pagbabasa rito sa Hebreo dose at uh, trese, makikita ninyo na yung mga nagpapabigat sa atin, una, yung pag-ibig sa salapi. Yung hindi ka masiyahan sa kung anong mayroon ka. Pangalawa, sa kung ano ang sinasabi ng ating kapwa o ano ang nakikita nating ginagawa ng ating kapwa. Datapwat dito ang wika, itabi natin yan. At ang tingnan natin ay si Jesucristo na siya ang gumanap, siya ang sumasangkap, siya ang naglulubos ng ating pananampalataya. Tingnan pa po natin sa ikalawang Korinto tres eighteen, ano naman ang sinasabi?
Datapwat tayong lahat na walang talukbong ang mukha, Na tumitingin gaya ng sa isang salamin sa kaluwalhatian ng Panginoon ay nababago tayo sa gayon ding larawan mula sa kaluwalhatian hanggang sa kaluwalhatian na gaya ng mula sa Panginoon na Espiritu.
Yan. So kapag tayo raw po ay patuloy na nakatingin sa ating Panginoon, tayo ay mababago na kagaya niya. So, napakahalaga po na i-focus natin ang ating sarili sa karakter ng ating Panginoon. Huwag do- tayong titingin doon sa ibang mga tao. Alam po ninyo, malimit tayo ay naiimpluwensya ng mga nasa kapaligiran natin. Datapwat tayo po ay hinihilingan na tumingin tayo palagi kay Kristo. Ibig sabihin, dito po ay kinakailangan natin patuloy na basahin at pag-aralan ang buhay ng ating Panginoon Jesucristo kung papanong siya nga na Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagkatawang tao, nakitulad sa atin. At hindi lang nakitulad sa atin, nakitulad sa isang alipin. Walang-wala talaga. Subalit naging matatag at naging uh, matulungin sa iba. Alam po ninyo, malimit tayo ay uh, hindi makapagbigay sapagkat iniisip natin tayo nga ay kulang pa. Subalit ang ating Panginoon, uh, hindi niya iniisip yung kanyang kawalan. Ang kanyang iniisip ay uh, siya ay makagawa ng tungkulin ng isang tunay na lingkod ng Diyos. At ang Diyos naman hindi nagpapabaya, ipinagkakaloob lahat ng pangangailangan. Mapapansin po natin na sa kwento ng ating Panginoon, nung uh, maraming mga tao ang nagugutom na sumusunod sa Kanya, ang wika niya, pakanin ninyo. Ang sabi ng kanyang mga alagad, saan tayo kukuha ng uh, pera? At kung tayo may pera, may mabibili pa tayo na sapat para sa ganito karaming tao. Datapwat alam ng Panginoon na ang Diyos sa langit, hindi kailanman sila pagkukulangin. Kaya out of limang tinapay at dalawang isda, napakain ang mahigit sa limang libong tao sapagkat ang Diyos ang nagpapala, ang Diyos ang nagpro-provide. So, kinakailangan parati po tayong tumingin sa Kanya upang tayo'y huwag maimpluwensyahan nung nasa kapaligiran natin na nagdadala sa atin sa halip na sa pananampalataya ay sa kahinaan ng pananampalataya, pagkatisod, pagtalikod sa Panginoon.
At dito po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Narito po ang summary ng ating mga pinag-usapan. Number one, ang pananampalataya ay naninindigan ayon sa pangako ng Diyos, hindi ayon sa sariling kakayahan. Number two, ang tunay na dakilang pananampalataya ay matatag sa lahat ng panahon, anumang gulang mayroon ng isang tao.
Number three, ang pananampalataya ay nakakahawa sa iba. Number four, ang tunay na pananampalataya ay iniiwas tayo sa kasakiman. Sa halip ay nasisiyahan sa anumang ipinagkaloob ng Diyos. Number five, tayo ay nababago tungo sa pananampalataya sa patuloy na pagtingin sa mga halimbawa ng iba, lalo't higit sa pagtanaw lagi kay Kristo.
So mga minamahal, sana po ay muli kaming nakatulong sa pag-aaral ng uh, leksyon natin, ang pagpapala ng Panginoon kamtan natin. So tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, sa oras pong ito kami po'y lumalapit muli na nagpapasalamat na ikaw na aming Diyos ay Diyos ng katapatan, Diyos ng kapangyarihan, Diyos na mapagbiyaya. Tulungan nawa kami ng Banal na Espiritu na magkaroon ng ibayong pagtitiwala, pananampalataya na kailanman hindi mo kami pagkukulangin, kailanman hindi mo kami pababayaan, at kailanman kami pagtatagumpayin mo, hindi dahilan sa aming lakas, kundi dahilan sa iyong kapangyarihan, sa iyong biyaya at pagmamahal sa bawat isa sa amin. O Ama Banal, ipagpatawad nawa ang aming pagkukulang at pagkakasala at patuloy na papalaguin ang aming mga pananampalataya, Amang Banal. Pagpalain po ang aming mga kapatid na ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nagbabahagi ng pag-aaral na ito sa iba. Ang pagpapala nawa ng kalangitan ay makamtan ng kanilang buong sambahayan sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa susunod po, ang pagpapala ng Panginoon ay kamtan nating sama-sama. God bless po.